Ano ang aking ginagawa kapag nauumay na nga po sa meat? So ito po yung aking drinks, black coffee, nilagyan ko po ng unsweetened na almond milk. Then nilalagyan ko po ng mga two drops po ng liquid na monk fruit po. Available po yan sa Generous Grindahan. So ito po yung aking pinaka-meal. Nagpapakulo lang po ako ng sibuyas, kamatis, nilalagyan ko ng asin at paminta. Then nag-a-add po ako ng fish. Pakukuluan lang po natin. Anong fish ba ang pwede? Kahit ano naman po na meron ka dyan, available po sa inyo, yun na po, okay na po yun na source ng protina. Basta source ng protina po natin, meat, seafoods, egg, yan. So pagkakulo, ayan na po. Yan. Then yung iba, ginagawa ko po, piniprito ko lamang sa coconut oil. Pwede ba yung used oil, mga halimbawa mantika ng fork, pwede naman po. So asin lamang po yung nilalagay ko dyan at pwede rin namang inihaw na isda po. So dagdag idea po kapag ka nauumay na tayo sa meat or sa tingin nyo bawal po sa inyo, okay lang naman kung ano available meron po. Paksiw, pwede rin, basta mag-add lang ng boiled egg para po dagdag protina at kailangan lang yung protina po na kailangan natin ay makuha po natin sa food natin. So stay healthy, stay local po, and God bless sa ating lahat.